Magandang araw po sa ating mga minamahal na senior at sa lahat po ng Pilipinong gustong maging laging malakas ang pangangatawan. Sa ating mga nakaraang video, pinag-uusapan na po natin ang mga prutas at almusal na panlaban sa sakit. Ngayon, heto na. Aalamin natin ang 10 gulay na nagsisilbing pinakamatibay na panangga laban sa sakit. Pang-una sa ating listahan, ang nag-aayos ng ating pader, ang kalabasa. Bakit po ito ang una? Dahil bago pa man natin pag-usapan ang mga sundalo, kailangan muna natin ng matibay na pader o bakod para hindi makapasok ang mga kalaban, virus at bakterya. Dito po hari ang kalabasa. Ito po ay isa sa pinakamayaman sa beta-carotene na kapag nasa loob na ng ating katawan ay ginagawa nitong vitamin A. At ang vitamin A po ang pangunahing semento ng ating mucous membranes. Yan yung basa at malagkit na lining sa ating ilong, lalamunan at baga. Isipin niyo po, kung butas-butas ang pader ng iyong kastilyo, kahit gaano karami ang sundalo mo sa loob, madali ka paling mapasok. Ang pagkain ng kalabasa ay parang pagpapahid ng bagong semento at pagpapatibay sa inyong unang linya ng depensa. Pangalawa sa ating listahan, ang pinuno ng mga sundalo, ang atsal, bell pepper. Kung ang pader ay naayos na, kailangan naman natin ng napakaraming sundalo. At ang pinakaheneral ng mga sundalo ay ang vitamin C. Dito po pumapasok ang atsal, lalo na yung kulay pula at dilaw. Alam niyo po ba na ang isang atsal ay maaaring magtaglay ng hanggang 3 beses na mas maraming vitamin C kesa sa isang orange? Sobrang taas po. Ang vitamin C, sabi nga natin noon, ang siyang nag-uutos sa ating katawan na gumawa ng mas maraming white blood cells at ginagawa pa nitong mas matapang at mas epektibo ang mga sundalong ito sa pag-atake sa mga mikrobyo. Ang pagsahog ng atsal sa inyong chop suey o ginisang ulam ay parang pagre-recruit ng isang buong batalyon ng mga bagong sundalo. Pangatlo sa ating listahan, ang sundalong may espesyal na sandata, ang broccoli. Ang broccoli po ay hindi lang mayaman sa vitamin C, mayroon po itong isang espesyal na secret weapon, isang sangkap na tinatawag na sulforaphane. Isipin niyo po na ang sulforaphane ay isang special forces na sundalo. Hindi siya basta umaatake. Ayon sa mga pag-aaral, kaya po nitong gisingin ang mga antioxidant genes sa ating immune cells na ginagawa nilang mas matatag at mas handang labanan ang mga free radicals o yung mga terorista sa loob ng ating katawan na nagpapahina sa atin. Ito po ay isang intelligent na gulay na hindi lang nagbibigay ng armas, kundi nagtitrain pa ng inyong mga sundalo para maging mas magaling. Baka naman po, bilang maliit na tulong nyo na rin po, kahit like lang po dito sa video at subscribe, okay na po. Maraming salamat po.
Pang-apat sa ating listahan, ang natural na antibiotic ng bayan, ang bawang. Ito po ay isang alamat na sa kusina at sa gamutan. Sabi nga natin noon sa video tungkol sa honey at bawang, ang bawang ay may sangkap na allicin na may napatunayang kakayahang labanan hindi lang ang bakterya, kundi pati na rin ang virus at fungi. Ito po ang dahilan kung bakit kapag may trangkaso, sinasabi ng matatanda na kumain ng hilaw na bawang. Para siyang isang broad spectrum na antibiotic pero natural at hindi nakakasira sa ating good bacteria. Kaya wag na wag niyo pong aalisin ng bawang sa inyong ginisado. Sa bawat gisa, nagpapasok kayo ng natural na gamot sa inyong sistema. Panglima sa ating listahan, ang taga-relax at pampagana ng depensa, ang mga kabute o mushroom. Ito po ay hindi madalas na pag-uusapan pero napaka-epektibo. Ang mga kabuti po tulad ng shiitake na nabibiling tuyo ay mayaman sa isang uri ng polysaccharide na tinatawag na beta-glucan. Huwag na po nating problemahin ang pangalan. Isipin na lang po natin na ito ay isang special trainer o coach para sa ating immune cells, lalo na yung tinatawag na natural killer cells. Hindi niya pinaparami ang mga sundalo pero ginagawa nitong mas alerto, mas aktibo at mas mabangis sa pag-atake sa mga kalaban. Kaya mas mabilis matapos ang laban at mas mabilis kang gumaling. Pang-6 sa ating listahan, ang power combo ng utak at resistensya, ang spinach. Sabi po natin noon sa video tungkol sa memorya, magaling ang spinach para sa utak, pero magaling din po ito para sa resistensya. Ito po ay isang all-in-one package. Mayaman ito sa vitamin C, punong-puno ng beta-carotene na nagiging vitamin A, at mayaman din sa mga antioxidants na nagpoprotekta sa ating mga immune cells. Ang pinakamagandang paraan para makuha ang sustansya nito ay huwag masyadong lutuin. Isang mabilis na gisa lang o isahog sa sabaw bago hanguin ay sapat na. Pangpito sa ating listahan, ang nagpapakalmang sundalo, ang kamote. Nagulat po ba kayo? Paano naging panlaban sa sakit ang kamote? Dalawa po ang dahilan. Una, katulad ng kalabasa, yung kulay orange nito ay punong-puno ng beta-carotene o vitamin A, ang ating pader. Pangalawa at mas importante, ang kamote po ay mayaman sa complex carbohydrates at fiber. Sabi po ng mga pag-aaral, ang gutom at stress ay isa sa mga nagpapahina ng ating immune system. Ang pagkain ng kamote ay nagbibigay ng enerhiya na dahan-dahan, kaya hindi ka basta-basta magugutom at manghihina. Para kang nagpapakain ng masustansyang rasyon sa iyong mga sundalo para laging mataas ang kanilang moral at lakas. Pangwalo sa ating listahan, ang all-around superfood ng Pilipinas, ang malunggay.
Kung meron pong isang gulay na pwede mong kainin araw-araw, ito na po yon. Uulitin po natin ang lakas nito. Ang vitamin C niya, ayon sa mga pag-aaral, ay 7 beses na mas mataas kesa sa orange. Ang vitamin A, 4 na beses na mas mataas kesa sa carrots. Punong-puno din ito ng iron at protein na parehong kailangan para gumawa ng mga malulusog na sundalo. Wala na po tayong hahanapin pa. Ang isang mangkok ng sabaw ng tinola na may malunggay ay isang kumpletong gamot na pang-iwas sakit. Pangsyam sa ating listahan, ang tagalinis ng sistema, ang repolyo. Ang repolyo po ay mayaman sa glutamine, isang amino acid na nagsisilbing gatong o fuel para sa ating mga immune cells, lalo na yung nasa bituka natin. Sabi nga natin kanina, ang malusog na bituka ay malakas na resistensya, pero may isa pa itong epekto. Ang repolyo ay tumutulong din sa ating atay para sa proseso ng detoxification. Kapag mas malinis ang ating katawan at mas kaunti ang lason, mas magaang ang trabaho ng ating immune system at mas makakapag-focus sila sa paglaban sa mga tunay na kalaban tulad ng virus. At ang pangsampu sa ating listahan, ang nagpapainit sa laban, ang siling labuyo o itong sili. Hindi po ito basta pampaanghang lang. Ang anghang na nararamdaman natin ay galing sa sangkap na tinatawag na capsaicin. Ang capsaicin ay may anti-inflammatory effect, pero ang mas malaking tulong nito ay kapag may sipon at ubo ka na, tumutulong po ito na palabnawin ang makapit na plema kaya mas madali itong ilabas. Pinapaganda rin nito ang daloy ng dugo. Ang kaunting anghang sa inyong sinabawang ulam ay hindi lang nagpapasarap, tumutulong din ito na pabilisin ang inyong paggaling. Ayan po, 10 gulay na handang maging kasama ninyo sa laban para sa isang malusog na buhay. Idagdag na po natin sila sa ating mga paboritong ulam. Salamat po sa inyong panonood at God bless!